Ganyan talaga, oh, ito. Nahupa na. Mabilis lang ang tubig kapag open sa Centris. Simula nung ginawa nila yung dyan sa may widening na yan sa labas, sa may PDEA, papuntang Centris. Ganito na lang lagi. Konting ulan lang, talagang baha na rito sa lugar natin. Oh, diyan yung ginawa. Simula na ginawa yan. Ayan, linis na naman kami. Oh. Ayan, oh. Tubig. Andito. Yan. Hanggang dibdib. Oh. Ayan, oh, abot, oh. Kita mo dito sa may daanan, oh. Oh, abot, oh. Oh. Ito, ang dumi pa. Oh. Yan. Diba? Sabit. Yung mga basura. Abot. Ayan, oh. Abot talaga. So, simula ng ginawa yan, yung widening na yan dyan, ayan, oh. Gawa yung Centris. Abot talaga. Yan. Oh. Kaya linis na naman kami. Yan, linis na naman kami. Yan. Oh. Yan, linis na naman kami.
Bantayan mo, ako na nga nagigib. Ako naghanap sa ano,
Yan. Oh, Jay, ano, linis na ulit tayo.
Sige, ikaw maglinis.
<laughs> Linis na naman tayo.
Linis na naman.
Ha? Ay, grabe na naman tayo.
Ano na, kuya?
Ah? Kailangan talaga magawa na nila ng action talaga yung nandyan sa may Centris na yan. Ayun, oh. Diba? Oh. Grabe tayo talaga. Oo. Kanya-kanyang linis na naman. Oh. Diba? Kanya-kanyang linis kami ngayon. Ano? <laughs> Baha na naman tayo. O, linis na naman tayo. Ha?
Muscular.
Oh, kanya-kanyang linis. So, ayan. O, ikot pa tayo sa mga kasama natin. Wala, ganyan talaga ang buhay natin. Ayan. O. Ayan. Lalim eh. Diyan talaga, masolusyonan dapat yan sa may Centris na yan, sa may PDEA. Yung ginawa diyan, simula nung winiding yan. Ayan, oh. Oh, Sing, ano na? Sabaw? <laughs> Sasabaw tayo? <laughs> Hanap tayo ng sabaw.
Wala pa kami kain. Wala.
Ha? <laughs> Walang sopas. <laughs> O, ayan, punta tayo. Oh, lalim. Ah, lalim, ano? Lalim tayo.
Wala pa kami tubig.
Wala. Ay, nawalan kayong tubig?
Oh, kiligo lang.
Eh, baka naputol doon.
Ha?
Doon, walang tubig?
Putol siguro kay
Baka naputol tubig yan. O, yung iba, nawala ng tubig. Baka naputol lang siguro. So, ayan. Kanya-kanyang ano na, linis. No choice tayo.
Oh. Linis. Yan.
Ay, okay. Kaya pala nagagawa.
Abot na. <laughs> Ang lalim na. Oh, hugas talaga oh. Linis. Pabili po, magkano dito? <laughs> Display. Display na. Ayan oh. Ano na naman kami, linis na naman kami. Ay, nako. Pero kung nabuksan ng PDEA, doon at saka sa may Sincris, mabilis lang humupa yung tubig oh. Malamang andun na naman talaga yung problema, talagang ano natin. Kailangan solusyonan din talaga dyan sa may Sincris na yan.
Ay, ganun.
Balik, oo. Kaya kita mo pagka nabuksan na kagad nila yung ano diyan, kita mo mabilis kagad.
Bakit
Grabe talaga. Ayan na naman tayo, linis na naman tayo. <laughs> Grabe, ang lalim dun sa dulo. <laughs> Oh.
Hindi kita kilala, wag kang ngiti ng ngiti sa akin.
Oh, dito na tayo, oh, guys. So, thank you. Maraming maraming salamat. No? At baha na naman sa atin, kaya chinik up na natin. Oh, ayan, kanya-kanyang linis. Oh, di ba? Oh, linis oh. <laughs> Linis. Oh, buti, merienda na to. Ano, merienda na. Ah, lapit na. Yung sa amin, hanggang talampakan na. Oh, ready na, naka-ready lahat. Naka sa ibabaw na eh. So, ayan guys. So, thank you. O ano, ito pa, sibol-sibol na lang sa idol oh.
Guys, busog na guys.
Oh, tinakbo yung isda na paninda, yung isda natin.
Pagkatapos ng baha guys, kumain na. Isda namin, muntik na lumutang guys ha. Muntik na nataob.
<laughs> So, ayan guys, thank you. Maraming maraming salamat. Ayan.